Hello po. Good morning. Nandito po ako ngayon sa school. So ako ay naghatid ng aking alaga. So ako ay pa-uwi na. So bago ako umuwi, ako ay mag ano muna, mamalingke para po sa aming tanghalian. Bird. Itong way na po na ito ay papunta po ito ng market. Malamig ang simoy ng hangin kasi po bear na. So basta bear na, ang ihip ng hangin ay malamig.
Maraming tao kasi pag ganitong oras na po, mula alas 8 hanggang ganito, sobrang dami ng tao po, ay yung mga bus, mga minibus, punong-puno ng mga pasahero, gawang pupunta na po sila sa trabaho. Kaya pag ganitong oras talagang busy na po. Ayun, green color na, so ako'y tatawid na. Sa mga nagmamadali, baka malate sa trabaho nila. Kahit naka-red light po yan, talagang tatawid. <laughs> Pag wala na talagang bus na dumadaan, makikita nila pwedeng tumawid, so tatawid sila kahit naka-red light. Antay ko na lang na ayun, green color na siya, so tatawid na. Yung playground ng mga bata. Ito yung mga ano ng mga matatanda. Pag gusto nila mag-exercise, pupunta sila dyan.
有少少拗撬。
So, itong way na ito, ako'y papasok ng market. Bibili muna ako ng itlog. Ito ay 10 peraso. Ang presyo po nito ay nasa 16 dolyares.
兩隻係咪？
2, 4, 6, 8, 10. So, binilang ko muna ng maigi. Oh. Bye-bye muna ako. Don't forget to subscribe my channel.
同老公講嘢啊！
<laughs>
啊！